Magandang araw mga ka-Forest Adventure. Ayan, narito po tayo ngayon sa kabundukan. Talaga naman pong ito po yung aking pong inatambayan lagi. Kaya nga po na-miss ko po ito sapagkat ilang araw nga po na nag-inulan ay hindi ko po ito napuntahan. Kaya hito po at talaga pong hindi ko na pinalampas sapagkat uminit nga po ngayong araw. At narito nga po tayo at talaga naman pong dito na naman po ako magpapalipas ng isang araw. Pagdating ko nga po dito guys ay talaga naman pong hindi ko na po talaga pinalampas. At ito naglatag na po ako dito ng kahit ano na lamang po ang madala ko po sa bahay. Sa sobrang ka-excitedan ko nga po ay talaga naman pong uminit nga po maghapon ay hindi ko na po talaga pinalampas po ito. At ito nga po at nagpahiga-higa na po tayo dito at talagang wari kung parang may iniisip. <laughs> Ayan, talaga naman po ganito lang po ang buhay po natin po dito sa bundok. At dito nga po guys, talaga naman po hindi ko na rin po pinalampas at pinuntahan ko na naman po dito yung pinagkukuhanan ko po ng tagbak at nangawala na nga po dito yung bunga na aking pong tanda. Nung parito ko po dito ay marami po ako nakikita, pero ngayon pong pagbalik ko ay wala na po talaga, grabe. At dito nga po guys, at talaga naman po sinubukan ko naman po ang pagkaisip bata. Talaga naman pong sobra po itong namiss ko sapagkat nung kabataan po namin ay talaga naman pong ito po ang aming pong libangan sa bundok. At sa gitna nga po guys ng pagkaisip bata ko po ay talaga naman pong may naamoy po ako mabaho at akin po yung inihinanap at akala ko nga po ay may nabubulok po na hayop po dito. Pero ito nga po at talaga naman po natuklasan ko po itong isang puno po na ito na talaga pong grabe po ang amoy. At ito nga po pala yung naamoy ko po na sabi ko parang napakabaho po dito. Akala ko nga po guys ay talaga naman po may nagtapon nga po dito ng bulok po sa bundok. Pero ito nga po palang puno po na ito, ayan, sa mga nakakaalam po ano nga po bang kahuyan po ito na talaga naman pong ang bulaklak nga po pala po nito ay napakabaho at kapag kahinawakan nyo po ay talaga naman pong dikit na dikit po sa inyong kamay po ang amoy po nito. Ay, at ito nga po guys, talaga naman pong ipapakita ko pong muli po itong aking pong pinagtatambayan po dito sa kabundukan at talaga pong inikot-ikot pa po <laughs> natin po dito ang ating pong video. At pagkatapos ko nga po guys nang talaga naman po maglibot-libot po dito sa kabundukan ay talaga naman po nagpausok nga po ako at talaga naman pong unti-unti rin dumarami po ang lamok. At ito, alam niyo po ba guys, at ito lamang po ang ating pong panlaban kapag tayo po ay narito, kasi ayaw ko po yung medyo may kumakagat at talaga pong nangangati nga po yung ating pong binti. Sa pamamagitan nga po guys ng video po na ito, ako po ay pansamantalang magpapaalam na. Maraming maraming salamat po sa inyo pong lahat sa patuloy po ninyong suporta. God bless you all.